Hi guys! Dito tayo nagpapakain ng kalapati. Dapat pala bawal galawin.
Nangahadlok mo, te. Ana ba na?
<laughs> Hi.
Ah, ganyan te.
<laughs>
Awa sila. Nangahadlok naman sila.
Pwede silang hawakan te, dakmain. <laughs> Naiiyak.
Ano man sila nangahadlok man? Ay, ana ra iyang kamot.
Kahit hindi na durugin te, okay lang.
Oh.
Hi.
Grabe oh. Food trip.
Ito guys. Yan, papakain natin sila.
Hey guys.
Ang sila.
MB, mandadakma na ako ng isa.
Okay.
Gogo yung bata. <laughs> Nawawag yung bata.
Mahal.
Oh, awas na to. Ano kulit to?
Ayan guys, nasa Paris tayo. Hi!
Ay, no, bawal ka na.
Oops. <laughs>
Why?
Nagdadalawang isip siya.
Dito ka.
Okay.
Meron ka pa? Ubus na.
Naubos na.
Bili ka pa nga.
Hi guys, ayan po. Tatry natin manghuli.
Ayan, ito. Huli na to.
Ayan, manghuhuli na daw po.
Dakma na to, boy. Dakma na to, boy.
Yay! Hi! <laughs> Eto. Ano yan?
Blue bar to, blue bar.
Babae? Babae yan?
Wait. Hindi natin sure.
Paano malaman kung babae?
Paano? Ano mo yung ano?
Yung bibig daw ibubuka.
Ayan, babae yan, babae.
Eh, gaganyan. Babae daw yan kapag umi-straight lang. Pero pag pumapalag, lalaki.
Pako lang pala.
Wag, wag. Gusto ko hawakan. Tutukain ako nito.
Hindi. Ayan.
Ay, ganyan daw po mga hawak. Ayan. Sige, nag-stress na siya. Papakawalan natin siya.
Hagis. Ba't tinahagis ang pag?
Sorry. <laughs>
Huli. Dali. <laughs>
Okay guys, bye-bye po. Thank you.